So yun, magandang umaga po sa ating lahat mga kamanok. Bali, update ko lang po ulit kayo dito sa ating nangingitlog na pullet. Bali yung ating sweater, tapos yung gray over dun sa Bruce Barnett natin sweater din. Bali, shout out nga po pala kay Sir Jordan Romulo. Bali, nag-comment po siya dun sa last video natin na ang sabi niya po, kapag condition daw po yung ating pullet o yung ating inahin, ay hanggang 20 pieces yung itlog nila at maglilimlim daw po ito. So yun po, ipapakita ko po sa inyo na totoo po yung sinasabi niya mga kamanok. Dahil yung inaakala ko po na hindi maglilimlim na pullet natin ngayon ay nandun na po sila sa pugad at naglilimlim na. So eto po mga kamanok, ipapakita ko po sa inyo. So yun, makikita nyo mga kamanok na nag-iisa na lang yung Bruce Barnett natin dito sa labas. Bali, yun nga, yung sabi ni Sir Romulo, hanggang 20 pieces yung pwedeng iitlog nung ating ang inahin o pullet kapag ito ay condition. Tamang-tama po yung sinabi niya mga kamanok, accurate na accurate. Dahil yung ating pong pullet ay ito na po siya ngayon. Ayan. Nandito na, naglilimlim na. So ngayon lang po ito umupo dahil kagabi nakita ko po siya dito na nakahapon pa sa kanilang hapunan. So ang itlog po nito, i-check natin kung ilan na para makita din natin. Ayan oh, kita niyo naman tumaas na yung balahibo niya. So ano, naglilimlim na talaga ito. So yan, 5 piraso mga kamanok ngayon. Nung nakaraan, yung unang pinalimliman ko ay 10. Tapos may sinama ulit ako kasama nung itlog nung gray, 5. So sa mga tuwid ngayon, 5 ulit, 20 nga. Ayan, lumabas na yung mga sisiw natin na nasa kahon. So yun mga kamanok, bali ito naman yung gray natin, ayan oh. Bali ang itlog niya, titingnan natin. Ayan oh. 2, 4, 6, 7. So umabot naman po ang itlog nito ng 22.
So bali may nakasalang tayo dun sa mga ibang inay natin na 15 piraso. So ito pito, sumabot ng 22 yung kanyang itlog bago siya naglimlim. So ayun, akala ko talaga hindi na sila maglilimlim at karamihan talaga ng galing sa mga game farm ay hindi naglilimlim. So ayan mga kamanok, bali yun po yung update ko sa ating dalawang pullet na ngayon ay siyempre magiging inay na sila, naglimlim na sila. So etong ating broodcock na Bruce Barnett mga kamanok ay ipapahinga muna natin para sa sunod na salang natin ay kondisyon ulit siya. So yan o. Doon sa mga may kursunado ng sisiw natin, so sa mga sunod na buwan mga kamanok, makakapag ano na tayo, makakapag out na tayo yung mga pasisiw nito, yung Bruce Barnett natin. So yun lang po. Hanggang dito na lang yung video ko. Maraming salamat po sa panonood.